Galing na po kami ng Santa Elena doon sa father ko at babalik po kami ng San Pablo para bumili ng alimango. At ito pong mga madadaanan natin sa magkabilang gilid ng kalsada, yan po yung mga puno ng sasa na dyan po nanggagaling yung tuba na ginagawa pong mga suka. Ayan o, pakikita ko sa inyo yung kinukuhanan ng tuba. Yan, yung mga bungang sasa. At yung pinakasuka po na yan, yan yung pinakamasarap na sausawan ng alimango. Halos po may tanim na sasa yung madadaanan papuntang San Pablo. Kaya yan po yung isa sa kinabubuhay ng mga taga rito sa Santa Elena, yung paggawa ng pawid at pagtitinda ng suka at tuba. Yan, papanik na po tayo ng tulay ng San Pablo. At pagbaba niyan, konti lang, doon na po tayo sa binibila namin ng alimango. Sana lang matapatan natin na maraming alimango na matataba at magaganda. Ayan, pagbaba naman po natin ng tulay, ito yung makikita natin yung uh, palaisdaan magkabilang gilid. Ang inaalagaan po nila dyan ay alimango, sugpo, hipon na banamay o kaya yung bangus sa tilapia. Ayan, malapit na po tayo. Bale, dito po tayo bibili ng alimango sa kainan ni Tito Jake. Ayan, nandito na tayo. Ang laki oh. two thousand two hundred fifty ang halaga ng isang piraso. Kinaklase muna po nila yung alimango para malaman po ang presyo kasi iba-iba po yung laki niyan at iba-iba po yung presyo. Daddy, ayun o, two thousand two hundred fifty yun, yung pinakamalaki. Isang piraso lang. Oo. Lalaki yun ha. Eh kung babae pa yan, lalong mahal ano.
Hindi naman po lumalaki ng ganyan yung babae.
Ah, hindi ba lumalaki ng ganyan babae? Basta lalaki lang.
Tsambahan lang po kasi po may sipit eh.
Ah, si Paul.
Kaya
Ah, dahil iyon ang...
malaki ang sipit.
Papunta roon.
Eh, birthday yung dinadala ng alimango pag
Sabihin mo nga rin ano.
Daddy, tingnan mo nga kung okay na rin.
Gandahan mo dyan, magkamag-anak mo yan.
Kasi kung apat.
Sige, sama.
Ayun, tatlong ire.
Alin to?
Okay na ba to?
Yung nakahiram sa akin ng limandaan, eh, isang libo pera ko, sinabi sa
Eto raw, okay na. Tingnan mo.
Yun ang tingnan mo raw yun.
akin. Sabi ko, bigay, sabi ko, binigay ko sa'yo.
Maganda.
Okay na daw to.
Pera dyan yun.
Wala akong babae.
Ah, okay lang yan.
Maganda naman binabay niya.
Kung,
Ah, taba naman po.
kala ko kasama to. Oo, okay na yun.
Ayun na po.
Okay na ba rin, Daddy? Apat ibibigyan mo. Itong dalawa na to. Ha? Ah, dagdagan mo pa raw.
Lelo, oh, isang kahon. Tataba yan eh. Tatakot ako. Ito po kagabi po nang dumating kami sa bahay after namin na bumili nitong mga alimango. Um, nilagay ko po sa freezer. Ito po yung isang tip para mahawakan nyo at malinis nyo ng ayos yung mga alimango nang hindi po kayo nakakagat. At isa din po itong tip sa pagluluto ng alimango nang hindi natatanggal yung mga galamay niya at yung sipit niya para mas maganda pong tingnan na buo pa rin yung alimango kapag naluto na. Bali parang pinatulog lang natin o pinatay natin sa freezer yung mga alimango. Mango. Kasi po kapag buhay ito na niluto natin, maglalagas po lahat itong mga galamay na yan at saka itong mga sipit na yan. Kung ihahanda ninyo sa mga bisita nyo, uh, at gusto nyo na maganda talaga, ganito po yung gawin nyo. Pwede nyo rin kung uh, hindi kasya sa freezer, pwede sa timba, lagyan po ng tubig at saka yelo. Doon lang po papatayin yung uh, alimango para po uh, maluto nyo ng ayos na hindi natatanggal yung galamay at sipit. At katulad nga po nito, eto niluluto ko na yung kalahati. Bali, kung titingnan nyo, ito, ayan o, makikita nyo yung taba. Umaangat itong, uh, yung talukap niya. Ito yung pinakatalukap, itong pinaka-shell dito sa taas. Tingnan nyo, umaangat to. Ibig sabihin po niyan, mataba po yan. At tingnan nyo yung pinakakatas niya. At tingnan nyo, naluto po silang lahat. Walang nalalagas na sipit. O, tingnan nyo, di ba? Yan po yung isang tip sa pagluluto ng alimango na maganda at hindi lagas-lagas yung sipit. At wait na lang po natin yung pagluluto kasi ito malaking kawali na yung pinaglutuan ko. Ang kasya po dito ay limang kilo. Kaya lang talagang hinati ko sa dalawa para yung pinakakulo ng tubig ay umabot dito kasi pag nilagay ko lahat, hindi kakasya talaga yung alimango. Ito po, hahanguin na natin yung alimango. Ayan, nakita nyo, oh. Bumubuka na yung kanyang ang talukap. Kaya nahanguin natin dito para yung katas niya ay uh, tumulo dito sa isang kawali. Kasi wala akong malaking-malaking palanggana para uh, paglagyan nito. Tapos, Ito pa yung isasalang ko, yung isang palanggana pa na yan. Puro babae po yan. At kung makikita nyo, ayan, ah, babae, bakla pala to. Yung babae, buong, merong ganito. Ito, nakikita nyo nasa gitna na yan. Halos buo na ganyan. Ito, bakla po yung tinatawag na ganito. Pero wala akong mapapakita sa inyo na lalaki. Yung lalaki, patulis lang na gano'n na maliit. Pero ito, ayan. Tapos yung babae, mas malaki. Yung pinaka, hindi ko alam kung ano tawag dito eh. Ito yan oh. Ito, yung makikita nyo na to. Ayan, tingnan nyo oh. Bumubuka yung pinaka, ah, talukap niya. At dito ko na lang din, dito ko na lang din ilalagay yung isa pa na lulutuin ko. Kasi nga, nagmamadali na kami at aalis kami ng Sir Bernie. Tingnan nyo, buong buo. Ayan, buong buo siya na naluluto. Yan, itong nakikita nyo yan, hindi dumi po yan. Pinakataba po ng alimango yan na kumatas dito sa tubig. Nalunahin natin yung malalaki. Ayan. Para ganyan yung paglalagay muna, pataob. Kasi uh, yung pinakalaman ng alimango nandito. Nandito. Itong talukap, taba lang yan. Na nandyan, madali-daling naluluto yan kaysa doon sa pinakalaman. Ito na po yung last na niluluto ko. Malapit nang maluto. Binaligtad ko na yung alimango para yung pinaka talukap naman niya yung kuluan ng tubig. Yung iba nga po pala ang uh, pagluluto nila, ini-steam lang po to, nilalagay lang sa steamer, doon nila niluluto. Pero kami po talaga, ganito yung parang palaga, pinakukuluan sa tubig. Para mas lutong-luto po yung laman at saka yung pinakataba niya doon sa loob at saka yung mga laman dito sa mga sipit. Ayan, makikita nyo, oh. Ang ganda. Yung mga kulay yellow na yan, yan yung katas ng taba ng alimango. Ayan, oh. Yan. Kaya lang after nito, pahirapan na linisin yung kawali. Bale, yung kawali nga po nito, halos limang kilo po yung laman ng kawali na to, kaya marami po kaming nabili. Kapag may okasyon po kami, doon po kami bumibili ng alimango. Ayan, oh, malapit na tong maluto. Hintayin ko na lang. At ilalagay ko na to sa mga lalagyan at aalis na kami, paluwas kami ng Manila ni Sir Bernie.
Yan, ito, meron akong nilagay dito na tigta tatlong piraso lang at meron ding pagbibigyan nito Sir Bernie. Pero ito, yung mga nakalagay dito sa, sa canister na foil. Ayan, ito. Tingnan nyo, ang lalaki. At saka ang tataba. Ayan, no. Ayan, maliligo na ako at malapit na kami umalis. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga uh, walang sawang sumusuporta sa aking mga video. Keep safe everyone. God bless.